Ang dami.
<laughs> Ano kaya? Hindi naman konektado sa lupa yun ay.
Oh, matibandang
Kami po muna dadapog po. Dadapog po muna din eh. Nasa ibaba na po kami.
saan yung aking katuwa.
Eh, ito, ganyan. Kasarapan lang.
Nakalat lang eh.
Mapakalapad naman. Mapakaumay na rin yung ano, bunutin. Pag may nakailang iras ka, isa.
Ay, limang iras lang yan eh.
Eh, ito, ganyan. Kasarapan na ito. Dadapog muna mga kaisan, malamig. Nakasama po natin si Miko. Yo. Si tatay po naman ay nasa kabila. Na doon, nadapog din po.
Para bang ipapagay-paypay mo ito eh.
Hindi nagagamitin
Aba, sabi ko, galing-galing ka na. Eh, aabutin pa kayo natin diyan. Tawanan ay. Ba?
Tayo na natin. Dapat na rin tanim natin na din ano.
Natanong si Patar.
Ilan lang pala na lang matitira, di suksok pala sila. Ha? Suksok sila, suksok.
Ato. Ay,
Ilan lang po ba tatay? Ilan ang bumalik pala? Hindi na pala. Ilan tatay lang natanim, ilan?
Lima ah.
Hindi na kaya tapos.
Naroon pa sila sa labak ng lalim.
Adi ilan lang pala matitira nun?
Siyam.
Ilan na luwang?
Oh, nagkabuhan.
Kalakihan lang daw yung labak.
Kalakihan na yung labak. Bilang ko, siyam. Dinamihan ko ng pala nung dalawang iras eh. Panghuli pati. Ginayon na kami panghuli. Oo, napalat na.
Ah. Walang magawa yung ano kapal na damo, ano? Oh, ay, hati ang gilong. Ano?
Hirap tulangin. Sa susunod mga kainsan, ngayong ani ng panag-araw, lahat po sila may gagawin na ng palayan mga kainsan. Yung pong dun yung kabila namin. Pero ako po muna ang pupuhunanan ko. Tapos ay ibibigay ko na sa kanila. Di pag may puhunan na po sila, sila na sa susunod na mamumuhunan. Oh, yan. Napag-usapan na po namin ni tatay. Yan. Bali, tatlo po sila maghati-hati. Yung mga walang palayan, bibigyan po natin. Oh. Para po ano, hindi na po sila bibiling bigas. Si Miko, si Gilmar, saka po si Utoy. Malaki para po makakatipid po ba sila, hindi na yung araw-araw bibiling bigas po. Kumbaga, pwede na sila mag-stock ng panlimang buwan, dahil hindi na bibili. Kasi pag kukuha pa sila sa pamilihan, may tubo.
Tulungan. May nagkukumit nga kainsan. Puro ka naman upa ay. Ay di maganda nga po nakakatulong. Ay di kung wala po akong patrabahuhin ganito, ay di wala pong trabaho. Oo, yun po ang akin. May trabaho naman po lahat. Di ba gano'n mga kainsan? Kaya ganun, hindi ko na kinuha ano. Ay hindi ko din naman kayang trabahuhin lahat po yan ay. Kumbaga, ang kagandahan po nun, may trabaho sa komunidad. Opo, ganun po yun. Yung iba lang ay nagkukumit ay ano. Kaya mga kaisan oh, mga ibong galing ibang bansa na yan, napakadami. Ano toy? Koy Miko? Yung ibong galing ibang bansa. Ganda. Yan po ay ano, nagmamigrate sila dito pag malamig. Pag nag-i-snow po sa ibang bansa, tamo, ang ganda oh, pakaiba oh. Nagmamigrate sila. Pag po nag-i-snow yan oh. <coughs> Awa kung anong ibunan yan. Ang ganda oh. Yan oh. Ang ganda ano toy? Ano?
Minsan lalo, nung araw namin pagpumunta, kadami-dami niyan.
Ang dami. Agara oh.
Natin sa malaking bak.
Yan. Agara. Yan oh. Ano kayang ibunin yan? Yan. Mga hindi po naman siya tagak. Gara mga kaisan. Sa susunod naman, kung gusto pa po nilang gusto po pa nila ng palayan, kukuha pa po tayo. Ay di kanila. Ako wala na pong tubo doon. Kumbaga yung ipapagawa po sa kanila, wala na akong tubo. Basta't yung akin, ay di tulong laang po ah. Yeah. Ay yung makatulong ka sa kapwa mo'y ayos na po. Yeah.
Magpapayaman ka, sabi mo, aanhin mo naman. Ayos na yun. Kaya nga sabi ko maging blessing naman po tayo sa iba. Oh. Pag po tayo tumama dito sa ani, kukuha pa po tayo ng palayan. Sila ang tatanungin ko kung gusto nilang gawin. Wala pong tubo yun. Aba. Tatay ni Kabis pa rin mga kainsan, oh, si Tiyo. Tiyo! Pauwi na! Pauwi na ba? <laughs> Yan ang lamig ano. Ari po yung kinakabis friend sa tatay niya. Gara oh. Ako'y ano mga kainsan, kumbaga hindi lang sarili ang iniisip ba? Oo. Sila ang tatanungin ko at sila po ang gagawa ay. Ito pong akin ay ayos na ito. Yeah. Sila ang tatanungin. Ng ating mga kaibigan, kung gusto, ay hala, sige. Mga pang-abuno sa akin. Sabi ko nga sa inyo, walang tubo. Basta't pagkaan nila, babayaran. Oo ah. Gara, labog na labog na, ano po. Ayan oh. Oh. Gara. Labog na labog ano toy? Labog. Gara. Parang walang nangyari ano toy. Ano kayo amigo? <laughs> Iya.
Ako magpupuntang batuan. Wala, parang hagod na.
Parang hagod na tatay. Gara.
Ano ganyan mga linis ay.
Pag pala, ano na, yari, maganda na tatay.
Ay, ang magaling malinis.
Siya nga.
Ay, ganyan ang mga yari ay.
Ano yung dagat, ano?
Ah, galing ibang bansa yan.
Oo.
Yan, nag-i-snow na doon ay.
Ah.
<coughs> Oh, yan, gaganda. Yan, oh. Basta nag-i-snow na ito sa ibang bansa.
Nalipat ang ano.
Oh, nalipat yan dito mga yan. Yan, ang ganda oh, yan oh. Oo. Dinarayo ay. Allah. Hindi lang malapitan ay.
Dami mo.
Yan, sila naman po tumanim sa Ilaya, sina Utoy oh. Pangabot lang po kami sa daan, yun. Sa huli, mga tumanim po sa atin din naman. Sina Kuya Pago naman po, yung
Inabot din ng
sok-sok din po sila ay. Mga ilang ulong-ulang tinatira, ilang luang?
Siyam, walo.
Ah, mga walo.
Pati yung pinagdapugan.
Ah.
Yung pinagdapugan niya yung maliit ba?
Oo.
Natam na namin yung dapugan ano.
Mga siyam utoy.
Yan lang, siyam.
Oo. Kuya Pago siyam, ayos na. Ano?
Oo, yeah.
<laughs> Kami dumapog din sa kabila.
Talaga.
Yari na. Pangapangabot din pala yan. Oh.
Oo. Sina Almer nagmumotor pa.
<coughs>
Dalas 13.
Pag pala ano eh, sok-sok din eh, ako to.
Ya, ay kung kami na may kumpleto doon, yari yun.
Yari naman.
Kung kumpleto ang dapo.
Oo. Baka mag-overtime yung dalawa.
Padala yung kwan.
Kung maganda sana ang tubo, kayang-kaya sa hilot ay ano to eh.
Hindi, oo. Eh, isa-isa ay. Kung maganda yung dapugan.
Siya nga. Pagkatapos naman tumanim, gagamas naman utoy, ari.
Dumating naman na rin.
Ari, gagamas naman po, lipat din eh.
Hindi lang ma-spray pa.
Kay tatay.
Ganun ulan.
Ah, ayan, ulan utoy.
Kaya na-spray na eh. Mabanata na.
Yan, ari po. Dito naman po ang lipat nila, yan. Sunod-sunod na po uli yan. Utoy, pagkatapos gumamas, mag-aani naman. Pabalik-balik lang.
Tapos dumamatay yung isang buwan palagi ang lupa.
Yeah, oo. Tapos ay pagkaani, ani man na uli.
Ulit lang.
Paulit-ulit lang ay ano.